Sarah! Sarah, what's your plan? Huh? You want to come inside my eggplant? You cannot come inside. Yeah. Hello guys. Ah, itong talong ko, nilagyan ko ng screen, yung mahabang screen ito ganito. Kaya marami naman kaming mga scrap na screen. Ginawa kong ganito kasi yung talong kasi uh, hahaba ito. Ayan o, dalawang talong ano yan. Itong klaseng talong ay mahaba. Ayan, ayoko yung talong ko sinisira ng aking mga pusa. Kaya na high blood ako, kaya nilagyan ko ng ganito. Last time yung aming kamatis sinira ng isang pusa ko. Pumasok siya sa loob. Tapos ayan, nasira. Nagtanim ako uli. Ito ring mga kamatis ko dito. Dalawang kamatis. Ito, nilagyan ko ng mahabang, uh, nagawa ko ng mahabang screen para hindi sila mapasok ng pusa. Ayan. Ayan ang itong makulit na pusa ko. Kumakain siya ng damo. Ayan, hindi na sila makapasok dito. Ito pala yun. Blackberry. Ayan, malaki na rin. Yung sa kabila rin, nilagyan ko na rin ng uh, plastic na screen. Ito, ipakita ko sa inyo. Ayan. Kasi ayoko yung tanim ko na sinisira ng aking mga pusa. Kaya ayoko rin mang ano ng pusa. Kasi mahilig ako sa pusa. Ayan, yung ito, malaki na rin ang aking kamatis. Ayan. Ito, nilagyan ko ng ganito para hindi makapasok yung pusa. Ayan itong okra. Ayan, okra. Ito talong. Itong talong na mahaba. Ayan, yung kamatis ko namulaklak na yung, yung isa doon namulaklak na. Taka itong uh, atsal. Ayan. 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 Ito, hindi makapasok ang pusa dito. Itong talong ko na yung maikli na mahaba. Ah, maikli na mahaba. Maikli na mataba na talong ito. Yung, yung talong na mataba pero maikli siya. Ayan.
Ah, pakita ko sa inyo yung aking cucumber, yung pipino. Pipino sa Tagalog. Ayan, may bunga na siya. Yan, matataba ang aking mga cucumber. May bunga na siya. Ayan, yung bunga. Ayan, may bunga na. Ayan, nilagyan ko ng screen dito sa taas para di rin na sila magkatay. Ayan. Ayun, sa dulo pala, eh, cantaloupe yun. Kasi naghalo-halo na kasi yung mga uh, seedling ko noon. Kaya, ang dito banda, ito yung cucumber. Ayan pala, pakita ko sa inyo. Ayan, nag-ano ako ng imbak ko ng tubig para madali lang akong mag, ano dito, yung, uh, yung mag-water, yung magdilig ng aking mga vegetable. Kaya, inimbak ko sa malaking bucket. Kumuha ko dyan sa malaking uh, water tank ko. Ayan, ginamitan ko ng, ginamitan namin ng malaking hose. Ayan. Ayan guys. Masaya ako pag naka, makita ko yung aking mga tanim. Ayan. Kanina, nag-harvest ako ng uh, kalabasa. Ayan, maganda. Hindi na makapasok yung pusa. Kasi nakita ko si Sarah pumasok. Yung hindi ko pa nalagyan ng ganito, pumasok siya dito. Eh, masisira yung mga tanim ko pag pinasok ng mga pusa. O sige guys, hanggang dito muna yung video ko. Salamat.